So guys, uh, tambay-tambay mula pala tayo ngayon. Kasama ko ang aking kaibigan dito. Uh, ano kami, mga marites. <laughs> Ano tagpalaw dabod?
Ito dito ko.
Ah, te, dawe.
Lawin
Daw ng dawe na, no? Matra kilo bay?
ha?
Matra kilo?
Lawin. Anam kilo to ba?
Ah, ano mo?
Kami tested, tested.
Ay, nagpalad pala dito guys. Ah, sabi ng aking kaibigan. Sa tato daw. Anim na kilo yung huli niya. Tama lang yun sa ano ba, ano?
Hmm.
Sa krudo.
Pero
Tama lang sa krudo. May kasamang buno na duro dawi, no? May kasama na hila man.
ini ko mga ko.
Bangaw. Oo, wala na sa bangaw mo. Ang sabaw na.
Ano to?
Ginawa nga ano, dagat.
Ano to? Gulo man to?
Uh, ito ka pala guys sa ano, sa yan po, yung pinagtatambayan namin. Ito. Medyo malilim siya. Mayroon dito ang ano, oh. Yung dalawa, oh. Gol. Yan, kaway-kaway sila, oh. Ang ginawa nyo dyan, Gol? Anong ginawa nyo dyan?
Nah, di rai ka.
Ha?
Risai.
Tarisay?
Hmm.
Hmm. Walang ibang libangan dito guys, yung mga ano, yung mga chikiting. Yan. Dito yan sila, mga naglalaro. Yan, umalis na. <laughs> Sarap dito guys mag ano, tambay-tambay dito. Lamig ng hangin. At guys ay gala-gala ko kayo dito. Yan. Malaki yung puno na ito oh. Yan. Ang bilis ng panahon. Ay dati maliit pa to. Ano, lalakihan na. Ito pala guys ang puno ng ano, mahogany. Puno ito ng mahogany. Ginagawa itong ano yata, haligi ng bahay, pangposte. Yan. Malilim pa dito, masarap ito mag ano, uh, aliw-aliw. Ito guys, ito lang yung buhay ng probinsya. Tahimik. Ayan, bahay na yun sa kabila. Minsan yung mga bata dito, dito yung ano, yung tago-taguan nila. Yan. Malaki na. Ito, maliit pa to dito. Ito dati ginawa, ginagawa itong ano nila. Ah, dito yung pasabong tuwing pista. Yan. Ngayon na pinagbabawal na. Na. Nagsilakahin na, ah, nagsa, nagsilakihan na yung mga puno. Dito, lalaki ng puno oh. Patahap. Patayo. Laki. Ah, ilang taon pa lang ito. Laki na.
Swerte ng may-ari nito. Mahal siguro ito pag uh, ibenta. Dito lang po ito to sa dito lang po ito sa amin. Andito yung anak-anakan ko si Snipey. Ito yung kaibigan ko dito. Pag wala akong magawa guys, nag-ikot-ikot ako dito, naglakad-lakad. Yan. Dagat po ito sa unahan. Yan, dagat na. Kawayan. Wala yung service ko. Saan ako magpunta, ito ay laging kasama ko. Puging-pugi.